Sa South Cotabato, timbog ang tatlong indibidwal sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad kung saan nasamsam din ang ilegal na droga. Ang blotter sa report. Bandang alas sais ng umaga ng September twenty-nine, arestado ang sospek na kinilala sa alias na Rafraf sa Barangay Kabuling, Tantangan. Ito'y matapos salakayin ng mga otoridad ang tirahan nito sa bisa ng search warrant. Nasamsam ang dalawang sachet ng puting kristal na substansya na tinatayang may bigat na zero point two grams, tatlong aluminum foil, isang pouch na may karagdagang foil, at dalawang improvised na tooters. Dakong alas otso trenta ng umaga naman nang maaresto ang isang thirty-two years old na driver na kinilala sa alias na Milk sa Barangay Libertad, Surallah. Ito ay sa bisa ng warrant of arrest kaugnay sa kasong less serious physical injuries na inisyu ng M C T C Banga Tantangan. Kasalukuyan na itong nasa kustodiya ng pulisya para sa kaukulang proseso. Samantala, bandang alas onse trenta ng umaga naman sa T'boli Municipal Police Station, kusang sumuko si alias Boboy, thirty-eight years old, mula Barangay Malugong, T'boli, na may apat na warrant of arrest para sa kasong slight physical injuries. Lahat ng nakumpiskang ebidensya ay maayos na minarkahan, inimbentaryo at isinailalim sa tamang chain of custody. Ayon sa mga otoridad, ang tagumpay ng magkakasunod na operasyon ay patunay ng matibay na paninindigan ng Philippine National Police laban sa kriminalidad na may kinalaman sa droga at sa patuloy na pagtataguyod ng kaligtasan ng publiko sa South Cotabato.